Say hi, kuya.
Hi, kuya. Hi, kuya. Nakita ning ano, logo?
Saan galing ang budget ng mga brands new book?
Father God, with us, we thank you for this with us, that you would guide our thoughts and actions.
Hello. A Mud Pie for Mother Pig by Scott. Hello. Hello. Ay may po, may kaipuhan para sa birthday kanyang Mommy Pig. Isa nga niya ang may, may kaipuhan para sa birthday ni Mommy Pig? Si Little Pig. Okay. Sabi ni Little Pig, itatao ko ang flower kay Mother Pig, sabi niya. Ang flower na iyan ay favorite ko. Then I won't take it, said Little Pig. Sabi kang bee, eh, hindi niya kukunin yung flower. I will take this pretty yellow hay instead. Sabi ni Little Pig, kukunin niya lang ang yellow hay. Oh no! Moved the cow. Sabi ni cow, oh no! That hay is my bed. Best. Sabi ni Little Pig, kukunin niya lang daw ang mga shiny seeds.
Barangay. Uh, welcome po kamo maray sa Barangay Mi. And sorry po, Ma'am Angel, kasi ano po kaya.
Ang komunidad. Sana bako lang ini ang last. I hope this is just the first time. <laughs> Thank you so much po. Thank, uh, special thanks to Karen kasi siya talaga ang kontak ko. Uh, thank you, Karen. Later. So hope you enjoy your stay tonight here at Dalupaon, Pasacao, Camarines Sur. Bukod po sa mga itatao nindang mga, mga libro para sa satuyang community library. So iyan pong community library, ang yaon niyan sa side, bubukan Dalupaon National High School. And bago man matapos ang programa na ni, gusto ko din pasalamatan ang satuyang S K.
Luis Magdamit Junior uh, sa suporta asin pa sa iyang mga kaibahan, Luis, Joel, Jerry, Carmi, and the rest of the uh, uh, S Good job.
Tingnan ang picture niya.
Uh, sa mga ate kuya na nagdi-distribute, make sure na uh, dai nadodoble ang pagtao ta ano po para gabos igwa dai man kaya ninda aram syempre ang size kang satong mga bitis. Uotrohon ko, uh, P A L members, make sure na dai madoble ang pagtao para gabos po kita matawan. Dai mo na po maghali. Madali. Okay na, uh, nabasog ka?
Opo.
Masiram si Goto?
Yes po.
Okay, anong masasabi mo sa mga nagtao ng mga regalo sa kuya dito sa Dalupaon?
Salamat po.
Ano pa?
Magaling po po.
Magbalik Anong masasabi mo sa mga bisita ta?
Iyo po. Salamat po.
Oh, yan na. Salamat ka po. Anong sasabihin? Okay, ate, anong pangalan mo, ate?
Nisha po.
Okay, Nisha, anong message mo sa mga nagtao sa inyong regalo mo niya na hapon tsaka nagpakakan?
Mga nagpapasalamat po ako. Sana po po. Sana po, mahiling pa po sila.
Wow! Eh.
Ah.
Okay, so, uh, ang community library mi actually, uh, nagpuon ini sa Project Alon, uh, itong Achieving Learners for o- of Non-Readers igdi sa samuyang school. Ngunyan, uh, nagkaigwa kami ng opportunity na, ma- na mapili kang National Book Development Board of the Philippines. Uh, naging recipient kami ngunyan na, ta- na taon, tapos hindi si matabang samuya pag-supply ng mga books, mga learning materials. However, dai pa ka siya nag-aabot ngunyan, nas Uh, delivery process pa da, baka by end of the month or January mag-arabot. Pero ba, uh, bago mi pa man to hinalat or bago pa man kami napili as a recipient, poon pa kaidtong twenty nineteen, nag-iipon na kami ng mga books. May mga sponsored kami from U S, from U K, tapos sa uh, igdiyo sa local, sa Philippines, in, in other parts of the Philippines. Hindi si mga nag-donate samuya ning libro. Ah, dahil nga uh, kang nag, nag-interview kami sa mga estudyante mi digdi, the reason kaya habo dai ninda gusto magbasa or habo ninda magbasa kasi wa man sindang babasahon ng mga books aside from academic books. So ang mga available igdi na books itong mga children's books, mga story books. So ining community library, this will be open for all walks of life igdi sa Dalupaon, and children and even adults can borrow books from our community library. So this is spearheaded by Dalupaon National High School, of course, ang samuyang school, tapos ang barangay. So saro din sinda sa mga nagtabang samo. And ang N D B D or ang Book Nook Pasacao, uh, kaibahan mi din igdi ang local, uh, ang Municipality of Pasacao, Camarines Sur. So sa, sa ngunyan, pinupunan-punan mi pa din ang pagpakaray, kabali na ang paglaag ng mga bookshelves, sa iyo ang mga kulang may, and ibang facility pa igdi sa community library. So, so, so far okay man, and hopefully ngunyan na January twenty twenty-four, ma-open mi na talaga siya sa public. So, yun. For Let's Go Partido Plus and Alimatok Organization, we are very thankful kasi aside from pag-donate ninda ng mga books igdi sa samuyang community library, nagtao din sindang kaugmahan sa mga kaakian. And at the same time, na-promote mi ang community library kasi dai pa ninda masyadong aram kung ano ang community library igdi sa Dalupaon. So duman sa ginibo nindang activity na pa-feeding, uh, pro, uh, uh, what do you call this, uh, pagtao ng mga school supplies and slippers, dakulaon to na bagay, bako lang sa school, may pati sa mga kaakian kang Dalupaon. Nag-, nag-ugma talaga sindang maray. And sabi nga ni ninda, sana da magbalik sinda. <laughs> Yan.
Mouth mo na lang, ma'am.
Daw, inisay.
No?
Uy, hiling ako. One, two. Saro, dua.
Pwede nagbibilang.
Tulo, apat.
Waki, waki.
Walang hirit yan. Yung ano pakawat.
Hey, hey, palakpakan! Yay! So.